Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Ilaang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw mga kapatid. Ito po si Pastor Jebo Banzuelo at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Tayo po ay napapakinggan sa F E B C Radio T V, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V tuwing linggo alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. At para po sa kaalaman ng lahat, ang ating programa po ay bahagi ng serye na inyong mapapakinggan mula Lunes hanggang Biyernes. Opo, pwede niyong masubaybayan yan gamit po ang radyo, pwede niyong pakinggan sa Norte. Kung kayo po ay taga-Norte, eleven forty-three D Z M R, seven thirty ng gabi. At kung kayo naman po ay nasa N C R, pwede niyo pong subaybayan gamit po ang seven oh two D Z A S alas onse ng gabi. At kung kayo po ay nasa Visayas, pwede niyo pong mapanood at mapakinggan, uh, gamit naman po ang D Y V S. At napapanood po tayo gamit po ang eleven forty-three D Z M R Facebook page at syempre sa seven oh two D Z A S F E B C Radio Facebook page. Tayo po ay magpapatuloy sa ating pag-aaral at kagaya po ng ating nasimulan sa linggong ito sa ating pagtatalakay, pinag-uusapan po natin yung making a difference. Isang napakahalagang reminder sa mga mananampalataya. Sabi nga ng isang author, losers do not focus on losing. Yung mga natatalo daw ho ay hindi nagtutuon sa pagkatalo. Ibig sabihin, hindi ho sila natalo dahil iniisip nila matatalo, matatalo. Hindi po. Kaya po sila natatalo because they focus on just getting by. Yung bang, okay, basta lang mairaos, basta lang matapos, at wala nang pag-iisip kung ano po ang nagiging epekto ng kanilang buhay. Mahalagang tandaan na hindi ganyan ang pagkatawag sa atin sa maraming bahagi sa banal na kasulatan. Actually, from the Old Testament, if you remember yung calling po ng Israel galing sa ating Panginoon, tinawag sila ng Panginoon at ang sabi ng Panginoon, I will bless you and I will cause you to be a blessing to other nations. Uh, binabasa ko po yung uh, nangyari doon sa Egypt. Yung pong mga tinatawag nating plagues na pinadala ng Panginoon para po lumaya ang mga Israelita mula po sa kamay ng mga Egyptians. Alam niyo ho, pag binasa niyo yung account na yon, pinapakita ho roon na ang Panginoon mismo ay uh, pinapahayag ang kanyang kapangyarihan sa mga Egyptians upang sila mismo ay makakilala sa Diyos at makita nila kung gaano kakapangyarihan ang ating Diyos. Sino ba ang tunay na Diyos? Ano ang kanyang kapangyarihan? Yan po ang pakay. Pagdating sa New Testament, abay makikita po natin ang maraming uh, hamon para sa atin na mamuhay para po sa kaluwalhatian ng Panginoon. Sa Matthew chapter five, babasahin po natin yung verse thirteen all the way to verse sixteen. Again, this is Matthew chapter five, verse thirteen all the way to verse sixteen. Ito po ang sinasaad ng talata. You are the salt of the earth. But what good is salt if it has lost its flavor? Can you make it salty again? It will be thrown out and trampled underfoot as worthless. You are the light of the world, like a city on a hilltop that cannot be hidden. No one lights a lamp and then puts it under a basket. Instead, a lamp is placed on a stand where it gives light to everyone in the house. In the same way, let your good deeds shine out for all to see, so that everyone will praise your heavenly Father. So mula naman po sa talatang ito, ay makikita natin yung hamon sa atin. Ito ang pagkatawag natin, to be salt of the earth. Alam niyo ho, ang asin na tinutukoy dito ay hindi yung typical na table salt na alam natin. Ito po ay minimina. At sang-ayon po sa mga Bible historians, eh, ito ho ay uh, nawawalan talaga ng alat. At uh, mapapansin po ninyo ang asin, pag nawalan ng alat, eh ano pa ba silbi nun? Nagiging panambak na lang po ito, kagaya po ng nabanggit. At ang sinasabi sa atin dito, kung papaano ang asin, eh hindi ho pwedeng hindi mo malasap ang presensya niya. Pag nasa pagkain ng asin, malalasap mo. Pagka may sugat ka at may asin, nako, mahapdi, mararamdaman mo. Di ho ba? At uh, kung meron hong kabulukan, eh ginagamit ho ang asin to preserve. At yan po ang makikita nating maraming gamit ng asin. At yan po ay isa sa mga calling natin, to be salt of the earth. In other words, to make a difference. Hindi lang ho basta mag-exist, hindi lang ho basta tayo ay uh, uh, may magawa para sa Panginoon, but to actually make a difference. Yan po ang challenge para sa atin. Not only that, ginamit pa niyang illustration dito, yung pangalawa, you are the light of the world. Okay, tayo po ang uh, liwanag sa mundong ito. So sa madaling sabi, sa halip na tayo po ay magapi, sa halip na tayo po ang madaig, sa halip na tayo po ang uh, Ma-overcome, ay tayo po ang dapat nag-o-overcome. Tayo po ang nagtatagumpay. Ang diwa po nito ay makikita rin natin sa aklat ng Efeso. Alam nyo, kagaya ng aking nabanggit sa isang pag-aaral natin, ang Ephesians po, tinatalakay dito yung ating new position, ano ba yung bagong katayuan natin dahil kay Kristo, at yung ating new possessions, ano ba yung resources na meron tayo, again, because of Christ. So yung centrality ng ating Panginoon. At ang napakaganda ho rito sa aklat ng Efeso, pinapakita niya na yung ating personal na ugnayan sa Panginoon, yung personal relationship natin with Jesus Christ, ito po ay dapat magkaroon ng evidence doon sa ating relationship sa ating kapwa. Ang sabi ho ng uh, Ephesians chapter four verse seventeen hanggang verse nineteen. With the Lord's authority, I say this, live no longer as the Gentiles do, for they are hopelessly confused. Their minds are full of darkness. They wander far from the life God gives because they have closed their minds and hardened their hearts against Him. They have no sense of shame. They live for lustful pleasure and eagerly practice every kind of impurity. Hindi po ganyan ang pamumuhay na dapat makita sa atin. Hindi ho tayo tinawag ng Panginoon para magkompromiso, para bumalik sa dating pamumuhay. We are actually called to make a difference. Kaya sa puntong ito, magandang katanungan po, abay kumusta naman? Kumusta po ang ating pamumuhay bilang isang mananampalataya? Are we making a difference? Pag tiningnan natin all throughout the Bible, ano, yung mga taong talagang nagkaroon ng significant contribution and impact, sila yung mga taong may maliwanag na pagpapahalaga sa ating Panginoon, may paninindigan po sila, at meron silang pagsunod sa Panginoon. You remember Joseph from the Old Testament? Nasa isang lugar na kung saan wala na hong ibang sumusunod sa Panginoon. Siya lang. Pero nakita po natin, siya po ay nanindigan sa kung ano ang tama, bagamat naliligiran po siya ng mga taong walang pagkilala at walang pagpapahalaga sa ating Panginoon. Naalala rin po natin sa uh, story po nila Daniel, yung kanyang tatlong barkada, sila Shadrach, Meshach, and Abednego, hindi ba? Uh, pare-parehas po yan. Meron silang mga paninindigan. At dahil po sa kanilang paninindigan, God was glorified. The unbelievers came to know the Lord. At hindi lang yon, yung mga mananampalataya naman, yung mga naniniwala sa Diyos during that time, they were also encouraged. So makikita natin, nagkakaroon po ng multiple impact. One, we exalt the Lord. Naluluwalhati natin ang ating Panginoon. Kasi yan ang objective eh. To worship the Lord, to glorify the Lord. That is the objective. Kaya magandang katanungan to.
Naluluwalhati ba natin ang ating Panginoon? Eh baka mamaya ho, hindi natin namamalayan. Halimbawa, nasa workplace tayo. Baka mananampalataya tayo and yet, yung pamumuhay po natin, yung testimony natin, ay hindi po maganda. And even though tayo po ay nakapagtatrabaho at kilalang mananampalataya, pero ang question po, naluluwalhati ba ang Diyos? Kasi magandang tanong yun eh, napakahalagang katanungan yon. Pangalawa, hindi lamang po yung uh, exaltation of the Lord, which is basically about worship, nandyan din po yung tinatawag nating edification of fellow believers. Pag sinabi ho nating edification, ang idea po nito is to build up, to encourage, to add something, to strengthen. Yan. Uh, yung isang tao, pag sinabing na-edify, yung dati niyang katayuan at saka yung magiging bagong katayuan, ay magkakaroon ng malaking kaibahan sapagkat merong pag-angat, merong paglago, at merong naidadagdag. So when we say edify, ang ibig sabihin po nito, maaaring namumuhay sa pagkakasala, nahango doon, o kaya pinanghihinaan ng loob, na di-discourage, nabigyan ng encouragement, o kaya kulang sa kaalaman, nabigyan ng kaalaman, o kaya naman ay kulang sa kakayahan at nabigyan ng kasanayan. So in other words, yung dati at saka yung kasalukuyan ay merong malaking pagkakaiba, merong growth, merong development, merong improvement. Okay? Uh, ngayon, nandyan po yung edification of uh, fellow believers. And then thirdly, the evangelization of the lost. Of course, sa Old Testament, hindi pa ho ito yung word na ginagamit, but the idea is for those who are not yet saved to get to know God. Sa New Testament, very clear naman na yan ang mandato natin. To go and make disciples of all nations. So, ibig sabihin, yung ating mga pagkilos, eh kinakailangan po ay merong ganitong tatak na we want to exalt the Lord, we want to edify fellow believers, and we want to evangelize the lost. Kaya yung ating action, reaction, decisions, whatever we do, kailangan po gawin natin yan in such a way that God will be glorified, believers will be edified, and the lost will be exposed to the gospel of the Lord Jesus Christ. So we have to make a difference. Ngayon, ang tanong ito, ano excuse mo? Ayan, ano ba excuse mo? Alam nyo, madalas ang nagiging problema sa isang mananampalataya, eh hindi po tayo nagkakaroon ng uh, maliwanag na puntirya na ito po ay gawin. So marami tayong nagiging mga excuse, dahilan, at kung ano-ano pa, at yan po ay nagiging uh, dahilan kung bakit hindi tayo lumalago sa buhay espiritual. Now, sabihin ng iba, eh pastor, masyado pa akong bata. <laughs> Okay. Sa mga nagsasabi niyan, ito sagot. Uh, First Timothy chapter four, verse twelve, do not let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in life, in love, in faith, and in purity.
So, in other words, yung pong panahon ng kabataan ay hindi dahilan para hindi po natin gawin ito. We have to make sure that we set an example. Hindi po hadlang ang edad. Kailangan po natin gawin ito para sa kapurihan ng ating Panginoon. So, ikaw, anong dahilan mo? So, tingnan natin ngayon ang mga prinsipyo. Sa Luke chapter fourteen, verse twenty-five all the way to verse twenty-seven. Alam nyo, nung earthly ministry ng Panginoon, marami talagang sumusunod sa Kanya. Pag binasa niyo ho yung Gospel of Luke, no, kasi Matthew, Mark, Luke, and John, lahat po yan, uh, tinatawag natin yung Gospels. No? So basically, uh, tungkol po yan sa buhay ng Panginoon. Iba-iba ang emphasis, iba-iba rin ang focus, pero lahat yan ay tungkol sa buhay ng Panginoon. Yung Lucas po ay historically arranged. Now, ang interesting dito, kaya ko binanggit yan, pag tiningnan nyo ang Lucas, eh marami talagang sumusunod sa Panginoon dahil marami siyang mga himala na ginawa. Nagpakain, uh, in one occasion, five thousand, hindi pa kasama yung uh, women and children. On another occasion, four thousand, hindi pa kasama yung women and children, or all the other miracles, di ba? Uh, may mga himala pa siyang ginawa bukod doon, pagpapagaling ng may sakit, at kung ano-ano pa. Ngayon, natural lamang na sa mga ganoong pangyayari, eh marami talagang susunod. Alam nyo, yan din ang mapapansin natin sa panahon natin ngayon. Actually, dati nung uso pa, no, yung mga mass gathering, yung na-miss natin yan eh. Kasi ngayon, medyo limited tayo dahil po sa pandemic. But if you remember, may mga times noon na talagang may mga malakihang religious gathering. At uh, paminsan nakakalungkot dahil uh, may mga taong pupunta, not really because they love the Lord, they go because they love themselves. Pumaparoon hindi dahil mahal nila ang Panginoon, pumaparoon dahil mahal nila ang kanilang sarili and they want to benefit. Okay? They want to benefit from the Lord. Nakita rin natin sa time ng New Testament yan. So tingnan natin. Sa Luke chapter fourteen, twenty-five to twenty-seven, great crowds were following Jesus. He turned around and said to them, "If you want to be my follower, you must love me more than your own father and mother, wife and children, brothers and sisters. Yes, more than your own life. Otherwise, you cannot be my disciple." Verse twenty-seven, and you cannot be my disciple if you do not carry your own cross and follow me. So mula po sa talatang ito ay makikita natin ang isang malaking hamon. Take note, great crowds were following Jesus. Alam nyo, ito yung isa sa mga sinusubaybayan ko pag inaaral ko ito, lalong-lalo na pag malapit na yung uh, Holy Week, di ba? Parang iisipin mo, no?
Great crowds were following Jesus. Tapos nung dinakip si Jesus, nasaan na kaya itong great crowds na ito? So alam ng Panginoon na maaaring sa dinami-dami ng mga sumusunod sa Kanya, ay maaaring nandun sila pero hindi tama ang kanilang motibo. Naroon sila pero may sarili-sarili silang agenda. So hinarap niya at pinakita niya, ito ang aking hinahanap. Ito ang aking nais mula sa inyo. Uh, if you want to be my follower, you must love me more than your own father and mother, wife and children, brothers and sisters. Yes, more than your own life. So God was setting the standard. Ito yung sinasabi ni Jesus. You must love me more. Dahil kung akala po nila na ang pagsunod kay Jesus ay puro pagpapala, kasi so far, sa mga nakalipas na tagpo ay talagang himala, himala, himala. Pagkain, pagpapagaling, at kung ano-ano pa. Abay, siyempre kung ikaw man ng mga panahong yon, sasama ka na. Eh, libre pagkain. Pag nagkasakit ka, pagagalingin ka. Okay? May kung ano-anong himala. Very popular because of the miracles that He did. Pero dito nga sinasabi ng Panginoon, this is what I want from you. So ang, ang bottom line dito sa engkwentrong ito, maraming dahilan kung bakit susunod sa Panginoon. Palagi ko sinasabi na may mga tao po susunod sa Panginoon because of a temporary need. Meron silang pansamantalang pangangailangan. Problema sa pera, relationship, or kalusugan, at kung ano-ano pa. At paminsan po, pagka yung pansamantalang pangangailangan na yon ay natugunan, eh mapapansin mo, nawawala na rin yung commitment. Hindi na ho bago yung mga tao na pag may problema, ang lapit-lapit kay Lord. Pero pag nawala na yung problema, nakakalimutan na si Lord. Hindi na ho bago yan. Or yung mga taong sumasama, kagaya po dito sa crowd, and yet, hindi talaga nila napaparangalan ng Panginoon. So ang challenge po rito is to make a difference. Huwag lang kayong sumama sa karamihan ng tao dahil sa uh, ika nga, eh, pagkasikat, eh, sasama tayo. Pagkahirap na, eh, wag na. Walang kaibahan yan sa uh, yung bang susunod tayo dahil sa tingin natin, eh, malakas ang puwersa. Pero pagka paninindigan na, eh, doon na po tayo nawawala. Eh, dito hinahanap ng Panginoon ay pagmamahal sa Kanya. So ilang bagay po. One, there should be a clear and right understanding. Ano bang aking layunin sa pagsunod sa Panginoon? Ano bang hinahanap sa akin ng Panginoon? Sapat ba na dumagdag ako sa pampakapal ng tao? Maging bahagi tayo ng crowd? Or is God looking for something in particular? Maliwanag po sa talata na ang hinahanap niya ay pagmamahal ng higit sa lahat ng ito. Bakit? Because sometimes yung ating sariling pangangailangan, yung pagmamahal natin sa ating sarili, ang siyang nagiging dahilan ng ating pagsunod. We may obey God, but obey Him because of our love for self. Meron tayong mga pangangailangan, meron tayong naisin. So, Linawin natin, anong dahilan ng iyong pagsunod? Pangalawa, there is a purpose. Merong layunin. Ako, sabi po sa Ephesians chapter two verse uh, nine and verse ten, uh, itong puntong ito madalas hong uh, ginagamit ito para linawin yung ugnayan ng mabuting gawa at kaligtasan. Palagi nating sinasabi, hindi ho tayo naliligtas dahil sa mabuting gawa na idadagdag sa ginawa ni Jesus. Hindi po. Naligtas po tayo totally and basically because of Jesus Christ, at yung kaligtasang iyon dapat nag, nagkakaroon ng bunga. Sabi ho ng talata, salvation is not a reward for the good things we have done, so none of us can boast about it. For we are God's masterpiece. He has created us anew in Christ Jesus so we can do the good things He planned for us long ago. So maliwanag yun. Merong layunin ang Panginoon sa atin. Ang sabi nga rito, we are God's masterpiece. Alam nyo, isang obra maestra. Pag ang isang bagay po ay hindi mo maintindihan, kailangan alamin mo yung purpose nito. Pag nakita mo yung purpose nito, then you will understand. At sinasabi ho rito, we are God's masterpiece created anew in Christ Jesus, so we can do the good things He planned for us long ago. So yan ang layunin ng Panginoon. Meron po siyang purpose para sa atin. Romans chapter six verse thirteen. Do not let any part of your body become a tool for wickedness, to be used for sinning. Instead, give yourselves completely to God, and since you have been given new life, and use your whole body as a tool to do what is right for the glory of God. Kung dati-rati alipin tayo ng kasalanan, ngayon po hindi na. Pagtagumpayan natin ito at gamitin natin ang buong katawan to do what glorifies the Lord. So, ano nangyari sa mga disipulo? Merong process eh. Okay? So, tingnan natin yung process. One, they became learners. Alam niyo, ibig sabihin ng disciple is a learner. Natuto sila mula sa Panginoon. They learned the ways of God, the teachings of Jesus, and the values of the kingdom. Secondly, they became followers. Tagasunod ng ating Panginoon. They identified themselves with Jesus. Yan naman din ang hahangaan mo sa mga disipulo, although wala silang formal training, pero ang sabi nga sa Acts chapter four, no? Uh, ang palatandaan sa kanila, eh sila ay nakasama ni Jesus. Ayan. So maliwanag sa mga tao na ang mga taong ito ay talagang tagasunod ng Panginoon. Pero hindi po doon natatapos. They became lovers of the Word and the Lord. Sila po ay naging tagapagmahal o umibig sila sa salita ng Diyos at sa Panginoon mismo. Ha? Hindi ho pwedeng alisin tong puntong ito eh. Kailangan nating tandaan na if we are to make an impact, we must not only read the Word, Not only be familiar with the Word, but we have to love the Word and the Lord. Yung pagmamahal na yun eh, ang magdadala sa atin sa point na tayo po ay lubos na magagamit ng ating Panginoon. Then eventually, they became leaders. Kaya makikita mo may progression eh, yung kanilang pagsunod. Hindi ho yung tipong uh, nakakilala sa Panginoon at natapos na ron. Merong improvement, merong paglago, merong pong pag-angat, merong pagbabago na mababakas sa kanilang mga buhay. At ito ang malaking hamon sa atin, mga kapatid. Simula nung tayo nakakilala kay Jesus, ang malaki at mahalagang katanungan po ay, nagagampanan ba natin ang kanyang layunin sa ating buhay? Sapagkat maaari po na ginusto natin yung biyaya ng kaligtasan, pero napabayaan naman natin ang ating responsibilidad bilang isang mananampalataya. Malaking hamon ito na talagang mamuhay ng tama, mamuhay para sa karangalan ng Panginoon, at tayo po ay magkaroon ng pag-angat sa ating buhay espiritual. Kagaya po ng ating nabasa kanina, do not let any part of your body become a tool of wickedness to be used for sinning. Instead, give yourselves completely to God, and since you have been given new life, and use your whole body as a tool to do what is right for the glory of God. Napakaganda ho nun. Kung dati-rati alipin tayo ng kasalanan, kung dati-rati ginagawa natin ang bagay na labag sa kalooban ng Panginoon, abay ngayon hindi na po. Tayo po ay tinawag para parangalan ng Panginoon. Uh, ulitin ko po, you have to exalt the Lord. We have to edify or build up fellow believers, and we have to evangelize the lost. Yan po ang calling natin. We can glorify the Lord by making a difference sa mga aspetong nabanggit at iba pa na kaakibat ng pagtawag ng Panginoon sa atin. Ito po ang programang Kamalayan. Tayo po ay pansamantalang nagpapaalam. Muli tayo po ay napapakinggan sa F E B C Radio T V, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V at napapanood sa Channel one eighty-five sa G C T V. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Bansuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.